Morong Bataan mga Lods. From Japan to si Sir. Yun. Sabang to Lods, no? Sabang, Sabang Morong Bataan.
Morong Bataan.
Ay mga Lods. Seven, nakarating tayo ng wala sa oras. <laughs> Nakarating na tayo dito mga Lods.
Napasubo.
Pasubo tayo. <laughs> Ang oras natin ay alas tres.
Tatlong oras na, Lord.
Oh, tatlong oras.
Tatlong oras.
So,
Ah, ito pala, anim. Ano, sir? Arigato. Salamat, salamat. Yo.
thank you, Lods. Ha? Thank you, thank you.
Oh, ingat.
Pare, dito na rin ako.
Oh, sige, sige.
Lods, thank you.
Ingat ah, dahan-dahan lang dyan.
Sige. Okay lang, walang problema.
Oh.
So yun mga Lods, pauwi na tayo. From Japan pala yun si Sir, no? Sombrero natin. Ito naman yung tip ni Sir na sa atin mga Lods. O, diba? Thank you so much, Lods. Gagi. Teka lang, yung bag niya. Walang yan, ha? Ito yung mahirap mga Lods, no? Bumiyahe ka mag-isa. <laughs> Hanip na yan. Tapos ganitong madaling araw. Oo. Wala kang kasabay. Hanap tayong makasabay mga Lods. Pero wala talaga eh. Oo. Madaling araw pa kasi. Magpaumaga sana ako doon sa ano, sa Petron mga Lods. Kaso lang iniisip ko rin kasi yung traffic pa uwi. Mahirap baka maabutan tayong traffic. Pag nasa ano na tayo mga Lods, S- S B M E, may makasabay na tayo mga pa-expressway, no? Dito lang talaga wala. Tulog pa yung mga tao. Tayo hindi pa natutulog. <laughs> Siyempre, tingin-tingin din sa side mirror. Medyo kabado konti, kabado twenty. <laughs>